Mariing uh, tumutol po ang grupong B T S Bayaning Tsuper sa Joint Memo twenty twenty-four dash zero zero one ng D O T R, T R B at ng L T O na naglalayong magpataw po ng penalty mula one thousand hanggang five thousand sa mga papasok po sa toll road o mga expressway na wala po silang valid R F I D o E T C device o kulang po ang balanse o defective po. Ano? Naging balita po natin yan last week, di ba, na planong pagpapataw po ng penalty pagpasok po ng expressway kapag kayo po ay walang R F I D, kulang ang balanse po ni sa R F I D o peke po ang R F I D na inyong uh, ginagamit. Naniniwala po ang B T S Bayaning Tsuper na nararapat na ayusin muna ang mga problema ng R F I D system, kabilang na po yung uh, pag-improve ng accessibility ng R F I D loading, ano, balance viewing, at pagpapabilis po ng R F I D reading upang maiwasan po ang mahabang pila sa toll gates. Pinaalala po ng grupo ang pangako po ng T R B o Toll Road Regulatory Board na ipapatupad daw po yung interoperability ng Easy Trip at AutoSweep services noong Hulyo pa po, di ba? Yun po pangako po nila. At ang layunin sana ng operability nito o interoperability ay gawing mas maginhawa ang paglalakbay sa mga expressway sa pagitan po ng paggamit ng R F I D ng ibang sistema, no, ang Easy Trip o AutoSweep. Pero tila malayo pang matupad itong pinangako po ng T R B. At sa halip, nag-iisip pa nga silang magpataw ng parusa o umulta sa mga walang R F I D. Sinabi rin po ng grupo na dapat magkaroon pa rin ng cash lanes para dun sa mga motorista na hindi naman regular na dumadaan o gumagamit po ng expressway. Pang uh, paminsan-minsan lang po, ano, nadag-, nagawi lang po kayo sa isang lugar, hindi naman po kayo araw-araw, baka pwede cash lane na lang kaysa mag, mag R F I D at magkaroon pa kayo ng load. Kinundi na po ng B T S uh, Bayaning Tsuper ang hindi makatwirang multa sa mga motorista kung ang mismong R F I D system ay may mga kakulangan pa, may mga problema pa na nagiging sanhi po ng hindi maayos na pagdaloy ng trapiko. Hindi makatarungan na sila pa ang magdusa dahil sa mga depektibong scanners at iba-ibang problema po ng R F I D system, sabi po ng uh, B T S Bayaning Tsuper sa kanilang uh, pahayag. Nanindigan po ang B T S na bago managot ang mga motorista, dapat munang silipin ng mga namamahala sa sistema ang kanilang pagkukulang. Ito po ang report po ng uh, kabandito po natin Chris Lucas. Pakinggan po natin tungkol dito.
Tumututol ang B T S Bayaning Tsuper Party List sa ibinabang Joint Memorandum Circular Number twenty twenty-four dash zero zero one kung saan nakasaad na papatawan ng penalty mula one thousand hanggang five thousand pesos ang mga motorista na papasok sa toll road ng walang valid R F I D o E T C device. Bagamat inuurong na ang implementasyon nito sa Oktubre, naniniwala ang grupo na nararapat na ayusin muna ang problema sa R F I D system, kabilang ang pag-improve ng accessibility ng R F I D loading, balance viewing at pagpapabilis ng R F I D reading upang maiwasan ang mahabang pila sa toll gates. Matatanda ang isa sa mga pangunahing pangako ng Toll Regulatory Board o T R B ay ang pagpapatupad ng interoperability ng Easy Trip at AutoSweep Services na inaasahang magsisimula noong Hulyo. Layunin ng programang ito na gawing mas maginhawa ang paglalakbay sa mga toll road sa pamamagitan ng pagpapadali sa paggamit ng R F I D sa iba't ibang sistema. Subalit tila may pagkukulang pa rin sa implementasyon nito dahilan upang patuloy na maranasan ng mga motorista ang mga problema sa R F I D system. Ayon kay Attorney Alex Abaton, tagapangulo ng B T S Bayaning Tsuper, sila ay naniniwala na dapat magkaroon pa rin ng opsyon para sa cash lane ng mga motorista na hindi regular na dumadaan o gumagamit ng expressway. Hindi anya makatwiran na ipataw ang multa ng mga motorista kung ang mismong R F I D system ay may mga kakulangan na nagiging sanhi ng hindi maayos na pagdaloy ng trapiko. Paliwanag pa ni Abaton, malaking halaga ang ibinabayad ng mga motoristang dumaraan sa mga expressway kapalit ng inaasahang kaginhawahan sa biyahe. Himutok pa ni Abaton, hindi makatarungan na mga motorista pa ang magdusa dahil sa mga depektibong scanners at iba pang problema ng R F I D system. Ako, si Chris Lucas nag-uulat para sa D Z R J eight ten A M ang Radyo Bandido T V. Kasama mo sa pagtatanggol ng demokrasya.